Hi, good evening. This is LizVlog. This
Ang sabi niyo po, babalikan niyo po ako, di ba, Mama?
Order in the court! Miss Sarmiento, bumalik na po kayo sa upuan niyo.
Sandali. Grace, anak. Ako, saan ka galing, ha? Ayos ka lang ba? May ginawa pa sila sa'yo? Sinaktan ka ba nila? Sinaktan ka ni Ana, no? Sabihin mo sa akin, anak, miss na miss kita eh. Miss na miss ka ng mama.
Huwag niyo pong awayin ng mama anak ko. Huwag niyo na po siyang ipakulong. Di ba ang sabi niyo po, ibibigay niyo na po ako sa kanya?
Wala akong sinasabing gano'n, ha? Di ba sabi ko huwag nagsisinungaling? Bakit ka nagsisinungaling? Huwag kang ganyan, ha? Wala akong sinabing gano'n!
Ma'am, bumalik na.
Wala akong sinabing ano. Pa!